Sa loob ng maraming siglo ay tinitigan ng sangkatauhan ang malawak na karagatan, na naniniwala na ang mga misteryo nito ay nasa ilalim lamang ng mga alon na bahagyang nasisinagan ng araw. Ngunit sa ilalim ng kumikinang na ibabaw ng karagatan, ay matatagpuan ang isang ganap at waring naiibang mundo, isang kaharian na pinamamahalaan ng mga tila dayuhang nilalang sa ating pang-araw-araw na karanasan. Ito ay isang mundo ng walang hanggang kadiliman at ng lubos na kailaliman, kung saan ang mainit na sikat ng araw ay nagiging isang malayong alaala. Isang daigdig kung saan ang presyon ay umaabot sa hindi maisip at nakakawasak na uri ng puwersa na kayang bumaluktot at pumatag sa bakal. Sa loob ng maraming henerasyon, ang kailaliman na ito ay nanatiling isang hindi malalampasang pader, isang tunay na kawalang hangganan sa ating mundo. Gayunpaman, ang talino ng tao na hinimok ng walang sawang pag-alam at pagtuklas, ay siyang nagtulak upang patuloy na suriin at sisirin pa ang bawat sulok na hangganan sa ilalim ng karagatan. At ang ating natuklasan ay patuloy na humahamon sa bawat dating ideya patungkol sa pag-iral ng mga buhay, mga pag-aangkop, at mga pamamaraan ayon sa kani-kanyang pamumuhay. Ang ating pagsisid sa kailaliman ay nagbunyag ng mga tanawin na walang katulad sa ibabaw ng ating daigdig. Ang mga hydrothermal vent na naglalabas ng sobrang init at mayaman sa mineral na tubig ay waring naging mga oasis sa disyerto ng kailaliman. Dito, ang buhay ay patuloy na umiiral hindi sa sikat ng araw, kundi sa mga kemikal na isang prosesong tinatawag na chemosynthesis. Nakatagpo ang sangkatauhan ng mga nilalang na nakakakilabot at mahiwaga, na bawat isa ay ganap na umangkop sa matinding kapaligirang ito. Mula sa nakakatakot na husay ng viperfish hanggang sa malamultong karangalan ng gulper eel, ang ebolusyon ay nagpinta ng isang sining ng mga nilalang na hindi natin inaasahan. Ang tinatawag na bioluminescence, ang kakayahang lumikha ng liwanag ay hindi isang bagong tanawin dito, kundi isang ordinaryo at pangunahing kasangkapan para sa kani-kanyang kaligtasan. Ginagamit ito sa panghuhuli ng pagkain, sa pagtatalik, sa mga pagdepensa, at maging komunikasyon ng iilang nilalang sa gitna ng matinding kadiliman.
Ang bawat bagong ekspedisyon at bawat bagong pagsisid ay nagdudulot ng mga bagong kaalaman at mga pagtuklas. Ang mga species na hindi pa kilala sa ating agham ay nagsilitaw mula sa kailaliman na nagpapalawak ng ating kaalaman sa mga pag-iral ng buhay. Nalaman natin na kahit walang pamilyar na mga palatandaan mula sa ibabaw ng lupa, ang mga nilalang na ito ay nagtataglay ng masalimuot na pag-uugali at komplikadong ekolohiya sa kanilang kinaroroonan. Ang malalim na dagat ay hindi lamang isang biological at kamangha-mangha, bagkus ito ay isang geological at tinatawag na wonderland. Ang malalawak na abyssal plain at malabulkan na kabundukan, at ng mga trench na mas malalim pa kaysa sa taas ng Mount Everest, ay nagtatatag ng isang nakamamanghang topography. Kahit ang kamatayan ay nagbibigay ng buhay sa matinding kapaligiran na ito, halimbawa ay ang Whale Falls, o ang pagbaba ng katawan ng isang balyenang namatay ay nagiging pansamantalang kanlungan para sa isang natatanging paghahalili ng iba't ibang organismo. Ang lugar sa kailaliman ay hindi static, kundi ito ay isang dynamic, na patuloy na nagbabagong sistema. Ang mga global current na nagmumula sa ibabaw ng karagatan ay lumulubog na patuloy sa ibaba ng dagat at nagdadala ng oxygen at sarit-saring nutrisyon na siyang kailangan at nag-uugnay sa mga nilalang na nasa kadiliman ng karagatan. Ang malawak at magkakaugnay na kaharian sa lugar na ito ay nagturo sa atin na ang buhay ay patuloy na nakakahanap ng paraan, kahit pa sa ilalim ng pinakamatinding kondisyon na maiisip ng sinumang tao. Pagkatapos, sa ginanap na pagsisid na walang katulad, ay nakatagpo ang sangkatauhan ng isang bagay na talagang humigit pa sa inaasahan. Isang nilalang na napakaganda at napakahusay na umangkop sa mundo nito na nagpahanga sa atin. Ang presensya nito ay isang buhay na patunay sa sukatan at malalim na misteryo na nakatago pa rin sa kailaliman. Isang tahimik na komunikasyon ang naganap, hindi ng mga salita, kundi ng pag-iral, isang sinaunang karunungan na naninirahan sa pinakamalalim na bahagi ng ating planeta. Ito ay isang panandaliang sulyap, isang bulong mula sa isang kaharian na napakatanda at napakalakas, na nagpapaalala sa atin ng ating sariling marupok na lugar sa malaking disenyo ng buhay. Ang pagtatagpo na ito ay hindi lamang isang siyentipikong pagtuklas, ito ay isang malalim na espiritual na karanasan, isang direktang pakikipag-ugnayan sa walang hanggang kailaliman. Ang ating paglalakbay pabalik sa ibabaw ay hindi lamang isang pisikal na paglalakbay. Ito ay isang pagbabalik na puno ng bagong kaalaman, mga bagong katanungan, at isang panibagong pakiramdam ng pagkamangha. Ngunit kasabay ng pagtuklas ay dumarating ang mga responsibilidad.
Ang malalim na dagat, na minsang inakalang hindi malalabag, ay nahaharap na ngayon sa hindi pa naganap na mga banta mula sa iba't ibang aktibidad ng tao. Ang mga polusyon, overfishing, at ang lumalaganap na anino ng deep sea mining, ay nagbabanta sa mga marupok na ekosistema ng mga nilalang na naninirahan sa ilalim ng karagatan. Ang mga lihim na taglay nito ay napakahalaga, hindi lamang para sa pagsulong ng agham, kundi para sa kalusugan ng ating buong planeta. Ang pagprotekta sa malawak at misteryosong kaharian na ito ay isang kusang utos, na humihingi ng ating agarang atensyon at kolektibong mga pag-aksyon. Ang ilalim ng dagat ay hindi hiwalay sa atin, ito ay isang mahalagang bahagi ng ating daigdig, na nakakaimpluwensya sa klima, mga nutrient cycle, at biodiversity ng buhay. Ang paglalakbay sa ilalim ng karagatan ay nagpapatuloy, na itinutulak ang mga hangganan ng ating makabagong teknolohiya, mga pag-unawa at mga kaalaman. Habang patuloy tayong nakikinig sa mga alingawngaw ng kailaliman, ay natututunan natin hindi lamang ang tungkol sa lihim ng buhay sa ilalim ng karagatan, kundi pati na rin ang tungkol sa ating sariling pamumuhay, ang ating kakayahan para sa paggalugad at pagtuklas, at ang ating pangangailangan para sa koneksyon, at ang ating responsibilidad na protektahan ang mga bagay na mahalaga sa ating planeta, kung saan ito ay isang patunay sa ating kwento ng kalikasan. Nagustuhan mo ba ang bidyong ito? Pindutin ang subscribe at mag-like para sa iba pang kwento ng kalikasan. Maraming salamat sa panunood.